Bakit kaya yung mga taong higit na nakasakit sa tin ay sila pa yung hindi natin makalimutan? Akala ni Andrea, tapos na siya kay Gabriel, hanggang ngayong gabi. Ngayon, isang tingin lang, sapat na. Akala ni Andrea, naka-move on na siya. Pero nang nagsalita si Gabriel, mahina, puno ng pagsisisi, parang may lumang pader sa puso niya na nagsimulang gumuho. Maingay ang party sa paligid nila, pero para kina Andrea at Gabriel, puro katahimikan lang. Sinubukan niyang magpakatag, "Tapos na tayo, Gabriel. Iniwan mo ako. Walang paalam, walang dahilan." Puno ng pagsisisi ang mga mata ni Gabriel. Inamin niyang araw-araw niyang pinapangarap na maitama ang lahat. Bulong ni Andrea, "May mahal na akong iba ngayon. Mahal ako ni Marco, ng buo." Pero tanong ni Gabriel, "Mahal mo ba siya tulad ng pagmamahal mo sa akin?" At tumagos ito sa kaibuturan niya. Sa isang sulyap na yon, bawat hindi nasabing salita ay nagpalitan sa kanila. May sakit pa rin, may pananabik pa rin, at isang pag-ibig na ayaw maglaho.